Ngayon, eto naman nangyayari sa Quadcom, yung super.
Mhm.
Ah, meron daw ah, mga dalawang preso
Dalawang.
Mhm.
ah, ah, nag-confess. Ah, nag, nag-umamin na pinatay daw nila yung tatlong Chinese na nakakulong din na convicted of ah, drug cases.
Oo. Mhm.
At ang nag-utos daw ay walang iba kundi si dating President Rodrigo Roa Duterte.
Mm. Duterte.
Mm.
Ayan.
Naka-banner pa nga yung pagmumukha ano, eh, nila, eh, nung mga nag-a-accuse sa sa ibang dyaryo, oo.
Aha. So, paano nilang nasabing ano, si President Duterte nagutos? Mm-hmm. Diretso ba? Sinabi sa kanila ni President Duterte, patayin niyo yung tatlong nakakulong dyan, nakasama niyo. Mm-hmm. Nakakulong din itong dalawang to kasi.
Mhm.
Okay. Ah, hindi po. Hindi. Ganito daw ang kwento nitong si Tan. Ah, ah, narinig niya raw over the phone, may kausap,
Mm.
Hmm.
yung isang uh, ban-
Yung superintendent ng penal colony,
Oo, oo.
kaumi kausap.
si ano,
Paano mong narinig? Hindi naman niya pinaliwanag yun.
si Superintendent Padilla, may kinakausap.
Doon sa kausap daw po, ay nag-speakerphone si Padilla.
Yes, Padilla.
Galing.
At sinasabi doon, at sin
Ang galing.
Nag-speakerphone at nung narinig niya yung boses, nung nasa speakerphone, ah!
Ayun na.
President Duterte.
oh, kasi kinongratulate si uh, Superintendent Padilla. Congrats. Oh, congrats.
Oh.
Job well done. Yan.
Oh, dahil sa pinatay. <clears throat> Nung narinig na raw niya, narinig niya yung boses.
Grabe to. Grabe to.
Oo, alam niya yung boses ni President sa speakerphone.
Oo.
Ayan. So, kaya, kaya nalaman niya na <clears throat> si President Duterte raw ang nagutos.
Mm.
Hmm.
Eh, paano naman yung isa? Si, yung, ito si Tan eh, dalawa sila eh.
Mm.
No, pareho, pareho ang kanilang uh, salaysay.
Mm.
<clears throat> Yung short statement naman ni Magdadaro, okay? Ito yung kumbaga, ito yung sinusuportahan yung statement doon tayo. Eh, siya rin daw, narinig niya yung conversation.
Siya rin daw, na, kasi naka-speakerphone, narinig niya yung conversation, tapos tinanong niya si Tan.
Speakerphone. Talaga, ayos.
Pare, na, nakita mo, narinig mo yung boses?
<laughs> Pare, din. Yeah, kaya nila nalaman.
Sigurado na.
Alam mo, si Direk Erik Matti magagalit diyan. Mag, nagpapapatay ka ng tao, nagpapaligpit ka ng tao, ini-speakerphone mo pa. Ah.
<laughs> Hindi.
Ayos ah.
Bakit yung superintendent kausap?
Galing, ang galing.
Kung totoong kausap, eh bakit uh, meron mga preso malapit sa kanya?
Oo, parang,
Hindi.
Within hearing distance of the speakerphone.
Kasi,
Hindi ba? Ko, ko,
iligpit nyo na, ha?
hindi, hindi, hindi.
<laughs> ko ako'y na.
Hindi.
Ah.
Kasi nagkaroon sila, ito muna istorya eh.
Ayos. Okay, okay.
Oh.
Nagkaroon sila ng deal kay Superintendent Padilla.
May deal.
Okay. Ah, may deal.
Ah, may deal.
Galing, magaling.
Kayong dalawa, ito ang gagawin ninyo, okay?
Oh.
Medyo luluwangan ko ang mga ano ninyo, mga sentensya at lahat ng bibigyan ko kayo ng privileges.
Ah.
Itong uh. limang Chinese na ito, na drug lords, is, ano ninyo, saksakin na ninyo yan. Nag-report sila ngayon kay Padilla.
Oh!
Pagka nandun sila ngayon, nagre-report, si Padilla biglang uh, may tumawag sa kanya.
Ayan!
Yan. At sabi niya, sabi sa kanya, "Sir, tapos na."
Ayan, may tumawag.
Okay.
In-speakerphone niya.
In-speaker phone niya.
<laughs>
Tapos na.
Okay.
Ah! Congratulations! Superintendent, Superintendent Padilla.
Galing nito si Padilla. Ah. Ah.
Ngayon, ang susunod na tatawagin ngayon,
Congratulations ha. In-specified daw.
oh, sa ginawa nyo.
Mm.
Eh, congratulations, pinapatay mo yung...
Mo, yun lima.
Ganon, in-specify.
Oo.
Na, kaya alam niya yung tungkol doon yung congratulations.
Ito, yun. Ngayon, ang problema ngayon, si Padilla nawawala.
Um.
<laughs> Nawawala si Padilla.
Kasi,
Walang makaka-confirm.
<laughs> walang makakopy.
Confirm? Ano ba yan?
Ay, nak ng weteng.
<laughs> Hindi, ito ang katakataka doon.
Itong dalawang tong, uh,
Paniwalang paniwala yung member ng committee.
Oo.
Wow! Yeah.
ganon?
Di lang yun eh.
Oy, wow!
Ganon ang ginawa niya? Yan si Superintendent Padilla.
Ah. Oo, ganon.
Ganon, ha?
Speaker. May utos, ah. Yeah.
Ba't hindi siya ginawa ang Bucor uh, chief? Kung ganyan pala siya kagaling.
Meanwhile, yung dalawang pahayagan nag-banner niyan, pati yung mga retratong lalaki, bilib na bilib din yung editor doon sa <laughs> na storya.
<laughs> Sa salaysay.
Sa salaysay. Naku, i-banner natin to.
Oh, ano, ano ba nangyayari dito?
Bay.
Banner na banner yan.
Saan, ang, saan, sino ba nag-banner niya?
Hindi, yung dalawang pahayagan laging ano, ay, <laughs> ay mga ganyan.
Ah, ito. Manila Times at saka
<laughs> Pinangalanan mo na.
Inquirer.
Tribune.
Tribune, Tribune.
Ah, hindi pala, hindi. Tribune.
Hindi, yung Inquirer go eh.
Sigo, pare.
Ah, go. Okay.
Inquirer at saka Star, Tribune at saka Times, yan ang
Ang Tribune, eh yung convict tag Duterte in Davao jail slay.
Tag. Ang putya, pusasa na yan. Yun sila. <laughs> Pusasa na yan, tinagdi.
<laughs> Grabe naman.
two out, two out of three na meron tayo.
Yan po yung mga tax nyo. Diyan na pupunta sa mga <laughs> ganyang hearing.
Mga ganyan, isipin mo ha.
Yan.
Si, in-speaker po na, within hearing distance nung ano, convict.
Napakaganda. In-speak. Ah, hindi. Nagkataon lang na nandun yung dalawa eh. Nagkataon lang.
Hindi, para naman sila magkaroon ng, uh, it, it, it will uplift their spirits.
Mabuhayan ng loob. Yan. Yan. Mabuhayan ng loob.
Mabuhayan ng loob. Oh, narinig nyo, ha? Talagang kayo papakawalan na namin.
Oo, oo, oo.
Mm-hmm. Ito naman si Panelo. Eh, Black prop daw yan against Duterte.
Nag, Nakisawsaw. Bayaan mo na.
You don't have to say that.
Pabayaan mo na yan.
Alam na ng mga tao yan. Ah. Eh, yung uh, Quadcom na yan, ah, paulit-ulit lang eh.
Mm.
Di ba? Binabalikan lang yung mga lumang kaso at nagkakaroon lang ng bagong witness.
Mm.
Okay? Mahirap bang maka, maka, magkaroon ng mga bagong witness, pare? Mahirap gawin yun.
Mahirap i-brief yung mga yan. <laughs> Mahirap.
Hindi, mayroon magkaroon ng bagong witness na hindi convict.
Uulit. <laughs> Oo, yan na hindi convict. Pucha.
Dalawa. Puro convict eh. Pagtaka kapagtaka yun eh. Hindi ko ma, ma, medyo hindi ko mapaliwanag yan eh. Okay? Mahirap ipaliwanag. Okay?